Panoorin natin ang pelikulang Jennifer's Body. Sa simula ng pelikula, ipinakikilala sa atin ang bida na si Anita Needy, na ikinulong sa isang mental asylum. Ipinapalabas na siya ay isang mapanganib na pasyente, na makikita ng inatake niya ang isang nurse nang walang anumang dahilan. Ibinartselina si Anita bilang parusa, at sa kanyang pananatili roon, ikinwento niya ang lahat ng mga pangyayari sa kanyang buhay. Ang kwento pagkatapos ay nag-flashback at dinala sa Devil's Kettle, isang maliit na bayan na ipinangalan sa isang misteryosong talon. Sa di malaman na dahilan, ang tubig ay dumadaloy sa isang malalim na butas at hindi na lumalabas. Walang nakakaalam kung saan ito pupunta, at maging ang mga siyentipiko ay nalilito sa hindi pangkaraniwang bagay na ito. Kinwento rin sa amin ni Anita ang tungkol sa kanyang matalik na kaibigan, si Jennifer, isang sikat at kaakit-akit na cheerleader sa kanilang kolehiyo, hindi katulad niya. Walang common sa kanilang dalawa ngunit sila ay nag-e-enjoy sa isa't isa. Si Anita ay mayroon ding boyfriend na nagngangalang Chip, ngunit mas mahal niya ang kanyang matalik na kaibigan kaysa sa kanyang nobyo. Isang gabi, iniimbitahan ni Jennifer si Anita sa isang lokal na dive bar kung saan magpe-perform ang isang indie rock band na Low Shoulder. Sa kanilang pagdating, naakit si Jennifer sa lead performer, si Nicholas, kaya nilapitan niya ito. Nag-usap sandali ang dalawa, pagkatapos si Jennifer ay kumuha ng kanilang maiinom. Habang wala siya, nilapitan ni Nicholas ang kanyang mga kasama sa banda at pinag-usapan ang virginity ni Jennifer, at sinabing magiging perpekto siya para sa kanilang proyekto, ang kanilang indie rock concept album. Si Anita, na nakarinig sa kanilang pag-uusap, ay nakaramdam ng kakaiba at kalaunan ay ikinwento ito sa kanyang matalik na kaibigan. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Jennifer. Hindi nagtagal, nagsimula na ang banda sa kanilang gig at ang lahat ay nagsimulang magsaya. Gayunpaman, nag-short circuit ang mga cable at nagdudulot ng apoy na mabilis na kumalat sa buong bar. Ang kaguluhan ay nangyayari habang ang mga tao ay nagkukumahog upang iligtas ang kanilang buhay. Sa gitna ng kaguluhan, nakatakas ang magkakaibigan sa bintana ng banyo. Nakapagtataka, nasa labas na ang mga miyembro ng banda, relaxed na kumikilos na parang walang nangyari. Nag-usap sila saglit, at out of the blue, pinakiusapan ni Nicholas si Jennifer na sumama sa kanila. Tila nawirduhan si Anita sa nangyari, pero sumama agad si Jennifer. Hindi niya pinansin ang matalik niyang kaibigan at sumakay sa van ng lalaki. Umuwi si Anita at agad na tinawagan ang kanyang boyfriend, na sinabi sa kanya ang lahat ng detalye ng insidente. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, nagulat si Anita sa tunog ng doorbell, na lalong nagpatindi sa kanyang takot. Dahan-dahan siyang bumaba at binuksan ang pinto, ngunit wala siyang nakitang tao sa labas. Natakot siya, bumalik siya sa kanyang silid, ngunit pagkatapos ay nakarinig ng mga ingay na nagmumula sa kusina. Si Anita ay nagpunta upang tingnan ang pinagmulan, at natagpuan lamang si Jennifer na puno ng dugo. Napaka-creepy ng mga pangyayari, nag-evil smirk siya. Binuksan ni Jennifer ang refrigerator at sinimulang kainin ang hilaw na manok. Sa sandaling iyon, siya ay sumigaw ng napakalakas at sumuka ng isang bakas ng itim na liquid.
Na para bang siya ay sinapian ng isang uri ng demonyo. Ang buong pangyayari ay napakahirap para kay Anita, kaya sinubukan niyang humingi ng tulong, ngunit mabilis niyang itinulak si Anita sa dingding. Pagkatapos ay naghanda siyang kagatin ang leeg ni Anita, ngunit naawa siya at bigla siyang tumakbo palayo. Kinaumagahan sa paaralan, si Anita ay tila nabalisa, hindi niya magawang kalimutan ang mga pangyayari noong nakaraang gabi. Nag-aalala rin siya tungkol sa kanyang matalik na kaibigan, ngunit laking gulat niya, si Jennifer ay nagpakita ng parang walang nangyari, at isinantabi ang mga nakita ni Anita. Ilang sandali pa, nakikiramay ang kanilang propesor para sa mga nasawi sa insidente sa bar noong nakaraang gabi. Ang lahat ay nalulungkot sa balita, ngunit si Jennifer ay nananatiling walang pakialam at kinukutya pa ang sitwasyon. Nalilito, iniisip ni Anita kung ano ang mali sa kanyang matalik na kaibigan. Naghihinala siya na may kinalaman ang bandang Low Shoulder sa nangyayari kay Jennifer. Nang maglaon, hinanap ni Anita si Chip at sinabi sa kanya ang lahat tungkol kay Jennifer, pati na ang kanyang malademonyong hitsura noong isang araw. Nakita niya na si Jennifer ay may mga matatalim na pangil. Sa kabilang banda, nilapitan ni Jennifer ang college football team captain na si Jonas, na nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang matalik na kaibigan, na namatay din sa insidente ng sunog. Kinomfort at dinala siya ni Jennifer sa kagubatan na matatagpuan sa likod ng kanilang kolehiyo. Pagdating doon, sinimulan niyang akitin si Jonas, at nagtagumpay siya. Kasabay nito, ilang mga ibon at hayop ang misteryosong nagsimulang pumalibot sa kanila. Nang si Jonas ay magtatanong pa, nagbago ang hitsura ni Jennifer na parang halimaw at brutal na kinain hanggang sa mamatay. Ang kanyang pagsigaw ay narinig ng kanilang propesor, na nagmamadaling pumunta at natagpuan ang kanyang bangkay. Kinagabihan, sina Anita at Jennifer ay nag-uusap sa telepono. Si Anita ay nananatiling takot sa insidente, ngunit sinabihan siya ni Jennifer na kalimutan na lang iyon, na nagsabing ang buhay ay maikli para sa mga ganitong bagay. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, sinindihan ni Jennifer ang sariling dila gamit ang lighter, na parang hindi siya nasasaktan. Sa sandaling iyon, tinawag si Anita ng kanyang boyfriend, at ipinaalam niya ang tungkol sa pagpatay kay Jonas, na lalong nagbigay ng takot kay Anita. Samantala, ang Low Shoulder Band ay sumikat dahil pinalabas nila na iniligtas nila ang mga tao sa sunog. Daan-daan at libo-libong tao ang nagsimulang mag-request sa kanila para sa isang concert. Makalipas ang isang buwan, ang mga lokal, kabilang si Anita, ay sa wakas ay napangiti muli at naka-move on mula sa malagim na insidente. Gayunpaman, mukhang matamlay, pagod, at masama ang pakiramdam ni Jennifer. Isang araw pagkatapos ng klase, naglalakad sila ni Anita sa hallway nang inaya siya ng isang kaklase na nagngangalang Colin na makipag-date. Nakapagtataka, tinanggap ni Jennifer ang imbitasyon at i-text sa kanya ang kanyang address, iniimbitahan siya sa kanyang lugar. Nang maglaon ng gabing iyon, sabik na nagmaneho si Colin patungo sa lokasyong ibinigay ni Jennifer, habang sina Anita at Chip ay magkasamang nag-aano.
Pagdating sa destinasyon, napagtanto ni Colin na creepy ang lugar, at ginagawa pa ang bahay. Sketchy, kaya pumasok pa rin siya sa bahay at nakasalubong niya si Jennifer, na saglit na ginulat siya mula sa likuran. Nang hindi nag-aksaya ng anumang oras, sinimulan niya itong akitin at halikan. Sa unang ilang minuto, ang lahat ay normal. Ngunit pagkatapos, napansin niya ang isang nakakagimbal na pagbabago sa mata ni Jennifer. Sinubukan ni Colin na tumakas mula doon, ngunit ang babaeng monster ay muling nagpalit ng anyo at walang awa na pinatay siya. Iniinom pa niya ang dugo nito sa brutal na paraan. Samantala, si Anita na nasa kalagitnaan ng something ay biglang naghahalusinate. Nakita niya ang espiritu ni Jonas sa sofa at tumutulo ang dugo mula sa kisame. Takot na takot si Anita, na nauwi sa kanyang biglaang pag-alis sa lugar ni Chip at nagmaneho paalis. Gayunpaman, hindi pa dito nagtatapos nagpag-aalala, dahil muntik na niyang masagasaan si Jennifer, na basang-basa sa dugo. Gulat na gulat, nagmamadaling umuwi si Anita at nagkulong, sa pagtatangkang pakalmahin ang isipan humiga siya sa kama. Laking takot, nakita niyang naruroon si Jennifer sa kanyang silid, na nagpakitang normal. Naguguluhan si Anita, kaya hindi siya sigurado sa nangyayari. At bago pa man siya makapag-react, hindi inaasahang hinalikan siya ni Jennifer sa labi, na nagbabalak na tulungan siyang makapagpahinga. Kasunod ng mga pangyayaring ito, inihayag ni Jennifer ang isang nakagigimbal na katotohanan. Ang Low Shoulder, ang banda mula sa bar, ay dinala siya sa misteryosong talon at inalok siya bilang isang birhen na sakripisyo kay Satanas kapalit ng kanilang katanyagan at kayamanan. Sinabi pa niya na sa kabila ng lahat, hindi siya namatay dahil hindi siya tunay na birhen. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Jennifer na hindi siya naging normal dahil permanente siyang sinapian ni Satanas. Matapos ang insidente, naalala niyang nagising siya nang hindi nasaktan kahit na ilang beses nang saksakin ng mga miyembro ng banda. Pagkatapos ay sinabi ni Jennifer na habang pauwi siya, nakaramdam siya ng matinding gutom. Kaya, nilamon niya ang kanyang unang biktima, isang foreign exchange student na pinaniniwalaang namatay sa sunog. Matapos ipaliwanag ang lahat ng ito, binanggit ni Jennifer ang isang bagay na mas nakakagulat. Sa gabing iyon, binalak niyang kainin din si Anita. Ngunit sa huling segundo, nagbago ang kanyang isip dahil naawa siya sa matalik na kaibigan. Ipinaliwanag ni Jennifer na pagkatapos niyang kumain, mas lumalakas siya at kayang tiisin ang halos anumang pinsala nang hindi nasasaktan. Upang ipakita ito, sinasadya niyang hiniwa ang kanyang braso at gumawa ng malaking sugat. Ngunit gumaling ito sa loob lamang ng ilang segundo. Dahil sa kwento at mga nangyari, pinaalis ni Anita si Jennifer. Sumunod si Jennifer at tumalon mula sa ikalawang palapag na bintana, na halos 13 talampakan at taas. Sinimulan ni Anita mag-research ng paranormal upang matuto pa siya tungkol sa mga kakaibang pangyayari nitong huli. Para dito, pumunta siya sa seksyon ng kulto ng kanyang library sa kolehiyo at nagsimulang magbasa ng mga libro tungkol sa kulto at birhen na mga sakripisyo kay Satanas. Pagkatapos ng mahabang research, sa wakas ay nalaman niya na ang kanyang matalik na kaibigan ay talagang isang succubus.
Isang nilalang na kumakain ng laman ng tao. Ang mga nilalang na ito ay maaari lamang patayin kapag sila ay gutom at mahina. Kasunod nito, ibinahagi ni Anita ang kanyang mga natuklasan sa kanyang boyfriend na si Chip, na umaasa maiintindihan siya. Sa kasamaang palad, hindi ito naniwala at sinabihang magpahinga na lang, dahil parang nawawala na siya sa tamang pag-iisip. Habang patuloy na nag-uusap ang dalawa, biglang napagtanto ni Anita, at nagudyok sa kanya na makipag-break sa kanyang boyfriend. Simple lang ang dahilan. Alam niya na ang pagiging malapit sa kanya ay maaaring malagay sa panganib ang kanyang buhay. Gayunpaman, galit na binalewala ni Chip ang kanyang mga babala at lumayo. Sa araw ng event, hinihintay ni Anita ang pagdating ni Jennifer na determinadong bantayan siya. Samantala, hinarang ni Jennifer si Chip, na papunta na sa event. Nilinlang siya at gumawa ng kwento, sinabing nakipagrelasyon si Anita kay Colin. Pagkatapos nito, dinala niya siya sa isang inabandonang pool, gamit ang parehong mapang-akit na mga na ginamit niya upang patayin ang kanyang mga naunang biktima. Sa event, lalong mababahala si Anita kapag hindi dumating si Jennifer. Nang hindi na siya makatiis, nagmamadali siyang pumunta sa bahay ni Chip para tingnan siya, ngunit nalaman niyang umalis na siya para sa event. Nag-aalala na may masamang nangyari, nagsimulang tumingin si Anita sa paligid at kalaunan ay nakarating sa abandonadong pool, kung saan nakita niyang kinakain ni Jennifer ang kanyang kasintahan ng buhay. Nagalit, tumalon si Anita sa pool nang walang pag-aalinlangan at nagsimulang labanan ang kanyang matalik na kaibigan. Gumamit siya ng pepper spray kay Jennifer, ngunit nagalit lamang ito. Si Jennifer, kita sa kanyang mata na gusto niyang gumanti. Nang aatake na siya, ang sugatang si Chip ay isinaksak ang pool skimmer at tumagos kay Jennifer. Ito ay nagiging sanhi ng pagkawala ng maraming dugo, na kanyang ikinahina. Pagkatapos ay umatras, napagtanto na siya ay mahina ngayon. Kasunod nito, nilapitan ni Anita ang kanyang minamahal na Chip at niyakap ito. Nakakaantig ang pag-uusap ng dalawa bago siya pumanaw. Si Anita, na ngayon ay broken-hearted at puno ng galit, ay inihanda ang sarili para maghiganti. Sa kalagitnaan ng gabi, pinasok niya ang kwarto ni Jennifer, tumalon sa bintana at inatake siya. Isang matinding laban ang naganap sa pagitan ng dalawa, ngunit nakagat ni Jennifer si Anita sa kanyang balikat. Sa kabila nito, hindi tumitigil ang ating bida, at patuloy siyang lumalaban at ibinuhos ang lahat. Sa isang punto, hinaklit niya ang kwintas na BFF mula sa leeg ni Jennifer, na nagudyok sa kanya na pansamantalang huminto sa away. Sinasamantala ni Anita ang pagkakataong ito, itinusok ni Anita ang isang cutter sa puso ni Jennifer, na sa wakas ay binawian ng buhay. Ito ay para sa nakararami. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang ina ni Jennifer sa kwarto, natakot siya nang makita si Anita sa ibabaw ng katawan ng kanyang walang buhay na anak.
Ito ang dahilan kung bakit napadpad si Anita sa mental asylum. Napag-alaman din na nakuha niya ang ilang powers ni Jennifer dahil sa kagat sa kanyang balikat. Sa huling eksena, ginamit ni Anita ang kanyang kakayahan at nakatakas sa mental facility. Pagkatapos ay sumakay siya, at sinasabing may sinusundang siyang banda. Sa credit scene, ang mga home video at crime scene photos ay nagpapakita na si Anita ay nakapaghiganti sa pamamagitan ng pagpatay sa lahat ng miyembro ng Low Shoulder Band sa kanilang room sa hotel. At dito nagtatapos ang kwento ni Anita. Mag-subscribe na at i-on ang notification.